Sa paparating na Undas 2025, ang kaganapan, mga kaganapan po dyan sa Batangas, partikular sa Batangas City Grand Terminal, yung pagdagsa po ng mga pasaherong nagsisiuwi, mga lumuluwas para sa Undas. Nasa kabilang linya po natin ang Terminal Manager ng Batangas City Grand Terminal, si Miss Christy Villamor. Magandang tanghali po, Miss Christy. Welcome po sa DWIZ Aliw Channel 23. Drew Nacino po, ma'am.
Yes, sir. Magandang tanghali, Sir Drew.
Opo, salamat po sa pagpapaunlak po ninyo sa amin pong himpilan, Ma'am Christy. Ma'am Christy, opo, batid po namin kahapon ay nag-ikot po si Acting Transportation Secretary Giovanni Banoy Lopez dyan po sa terminal at meron ho siyang mga nasilip ika na mga kaunting, kumbaga mga kaunting problema dyan po sa terminal.
Welcome po.
Pero kamusta na po ba ang sitwasyon sa Batangas Grand Terminal matapos nga pong mag-inspeksyon? Na-address na po ba natin yung mga concerns ni Secretary Banoy?
Okay. Yes, sir. Sa inspection, sir, kahapon ng ating acting Secretary Giovanni Lopez po, sino po yung mainit na sinalubong po dito sa loob? At kasama po ang kanyang mga delegasyon at ang kagawaran po. Sinuri po ni Secretary yung mga pasilidad po ng terminal at bigay ng ilang obserbasyon po at rekomendasyon para po mas mapabuti po natin ang serbisyo ng sa mga tao, sa safety and security po. So kabilang po, sir, sa kanya pong naging mga komento ay ang pagdaragdag, sir, ng mga upuan sa ating mga waiting area na nakulangan po siya. Then sa paglalaan din po ng mga area na priority lanes para sa mga person with disabilities, sa mga seniors, at same time din, sir, yung pagdadagdag din po ng mga ventilation like electric fans.
Pati
Opo, then, opo. May sinuggest din, sir, siya sa atin sa pag-enclose ng ating waiting area sa loob ng terminal para daw mas komportable ang mga pasahero habang naghihintay.
Opo. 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 Ma'am, so handang-handa na po tayo sa, well, as expected naman na po natin yan, yearly talagang dumarami, dumaragsa po mga pasaherong nagluluwasan po para sa Undas.
Opo. Yes, sir. Matapos naman po yung inspection na yon, atin po namang inirekomenda sa top management, then naisakatuparan naman natin, sir, yung mga dagdag upuan at yung mga ibang mga electric fans po.
Ngayon po, binibili na para mapanatili na po at maginhawa. Para handa tayo, sir, mostly, ang datingan, sir, ng pasahero is October 30 to 31.
Huwebes, starting Thursday.
Opo, yun po mostly po. Opo, dahil holiday, sir, yung October 31. And then yung sa mga PWD, ayon sa suggestion din po, meron na din po tayo, sir, kahit naman sa loob ng mga facilities natin ng ating restroom, meron na po tayo nakatalaga para sa mga PWD po.
Opo. Ma'am, as of today, ma'am, gaano ho ba sa ngayon ang karami yung mga nagdadatingan ho? Meron ho ba kayong estimate kung gaano ho karami na yung mga pasahero?
Sir, sa mga daily, ano po namin, daily data po namin, dahil ngayon po talaga, nagsisimula na rin naman na bumabalik tayo sa talagang normal operations po.
Peak season, oo.
So yung mga dumadating po nating pasahero, lumuluwas at dumadating from Manila, around 10,000 na, sir, yung nagiging data po natin sa mga regular araw po natin.
Wow. Per day, ah.
Opo, marami-rami na rin, sir, yan, na mga, kasi malimit na rin po, nag-uuwian na rin yung mga, parang na-lessen na din, sir, yung ating mga work from home. So yun din ang pansin namin po. And then ngayong undas po, sa aming tala ng mga nagdaang mga panahon, naabot din tayo, sir, ng 15 to 17 per day. Yung mga dumadating, lumuluwas po at nanggagaling parang Manila. Kasi may mga provincial buses naman, sir, tayo na yung hindi lang pagpuntang Manila po yung iba, papuntang Quezon, Lucena, and then po ito yung BSC Nasugbu, dalawa po yung provincial bus natin, sir, dito. So may mga pasahero po na doon naman ang punta ngayong panahon ng undas.
Alright. So, expect natin mas darami pa habang papalapit yung undas at posible pang malampasan natin yung volume last year?
Sir, siguro po gano'n, titingnan natin dahil sa nakita naman namin, sir, sa daily namin, dati po kami around 6 to 7 lang ang aming nagiging data. So, itong nagdaang mga buwan, umabot na din po kami, sir, ng 10,000 plus din po eh. So, ibig sabihin, everyday din po, yung come and go na pasahero is nadadagdagan po.
Alright. So, babalik pa daw dyan si Secretary Lopez.
Opo daw, sabi niya, sir, para tingnan daw po kung mayroon kaming ginawa at mayroon kaming isakatuparan.
Kung may, oo.
So ngayon naman, sir, besides dun sa kanya pong mga nasabi na amin po i-comply, amin po mas pinaigting pa din ang security measures po ng terminal, sa crowd management, <clears throat> public assistance, sir, matiyak na ligtas po lahat sa biyahe po.
Alright. Opo. Ma'am, baka meron pa ho kayo mga karagdagang panawagan, payo po, abiso sa ating po mga pasahero. Meron ho bang pwede ho silang tawagan or sino ang pwede po nilang kontakin? O yung mga bus lines ba?
Okay, sir. Opo. Sir, ngayon naman po, tuwing ganitong dadating ng undas at iba pang mga long weekend like Holy Week, tayo naman po ay nakikipagtulungan sa ating kapartner na mga LGU units po, like PNP, yung iba pong ahensya, Red Cross, para tiyak po kung may mga ilangan po ng mga tulong sa pasahero, ready po sila at nandito na po kaagad ang ating mga health advisories, lahat. Naririto naman po sila, ang lahat ng Traffic Division, TDRO, Batangas City, para po matiyak ang kaginhawahan at ligtas na paglalakbay po ng ating mga pasahero. So nagkaroon po tayo ng tuloy-tuloy na pagpupulong sa mga buses upang maiwasan ang antala ng biyahe kung kailangan pong magkaroon ng mga special trip during the peak season, gagawin naman daw po nila yan.
Ayun.
So far naman po, nangako naman po sila na talagang ang mga sasakyan nila po ay laging available hanggat mayroon pong pasahero.
Alright. Sige po, Ma'am Christy, maraming salamat po sa inyo pong panahon at good luck po sa inyo, ma'am.
Same. <clears throat> Yes, sir.
Ingat po kayo.
Yes, sir.
Magandang tanghali po.
Opo, nagpapasalamat din man sa kami sa DOTR po management kasi po sa pagbisita, pakipagtulungan sa amin para mas lalo po mabigyan po ng ika nga ay sapat na paraan o no, paano po mas lalo pa po mapapanatili ang kaligtasan. So malamit po kay Secretary po sa pagbisita po niya kahapon po sa aming pasilidad po.
Alright. Salamat po, ma'am. Ingat po kayo. Magandang tanghali po.
Magandang tanghali, sir. Thank you po.
Salamat po. Si Miss Christy Villamor po yan, ang manager ng Batangas.